Hi guys! Ayan ang buhay ni Coco at saka ni Capcake. Dahil maaga pa, maaga sila nagigising. 4 o'clock lang ay bumabangon na sila. At mamaya-maya yan ay kakain na yan at maglalaro. Guys, so nakakatuwa naman silang dalawa. Oh. Tag-isa sila ng pakainan. Pero ngayon, sa isang pakainan, yung dalawang lalagyan, oh, tag-isa na sila. Magkatabi na silang kumakain at yung isa lalagyan na lang ng tubig. Ayan, pagkatapos, syempre, ang gagawin niyang dalawang yan ay magkukulitan. At syempre, mas makulit ang maliit. Ayan, kukulitin ang ate Capcake niya. Panoorin nyo guys. And guys, matapos makipagkulitan ng husto, napagod. Kaya kita nyo naman kung saan siya abutin ng antok, doon siya matutulog. Alas 9 po yan ng umaga, tulog na tulog. Ganyan siya kung matulog. Hindi talaga nakatagilid na paghiga. At pagdating naman ng alauna, ayan ang itsura, natulog ulit. Diyan naman siya inabot ng pagtulog. At pagdating naman ng hapon, hinihintay niya ang kanyang mami. Ayan, so dito naman siya natulog sa silya, sa kabila naman. Pagdating naman ng gabi, dahil di pa kami pumapasok, ayan naman ang itsura niya. Habang merong kausap pa kami, o may tao pa dito, nandito lang din siya natutulog sa tabi lang. At pagkatapos naman, lumipat siya doon sa ibabaw ng printer. Kasi alam niya na magpiprint ang kanyang mami. I hope guys, nag-enjoy kayo sa kung saan pagtulog ni Coco. See you on Coco's next vlog. Bye!